Hmm. Yan yung ating uh, panglimang araw na buhos. Ayan, oh. Ayan yung ating mga binuhusan, oh. Ayan, oh. Yan. Ayan yung ating mga binuhusan dyan. Ayan, oh. Oh, ayan na lang. Apat pa yung natitira. Siguro hanggang bukas tapos na to. Ayan, oh. Kunti na lang. Ayan. Apat na poste. Ayan, oh. Puro gilid. Uh, Lunes, magpapaumpisa tayo ng ating uh, C H B. Tayo naman po ay uh, mag-uumpisa na ng ating C H B laying. Ano? Yung iba, scaffolding. Para dito sa ating third floor. Ayan, oh. Ayan. Dito na lang kami naghalo. Ayan, oh. Nilagyan namin ng ano yan. Lagyan ng uh, sapin. Ayan. Ayan, oh. Didemolishin pa yan, oh. Ayan. Ayan.
Dinadamuan.
Malapit na lang pala mapuno. May marking na yan kung hanggang saan ang buhos. Ayan. Kaya dito tayo. Mano-mano talaga to, oh. Mas taluloy, yun na yun. Oh. Parang, ma parang mahina na taluloy, ah. Ha? Parang humihina na yung ano natin ngayon, ah. Ha? Humihina na ba? Humihina na ba yung ano? Yung wala na yatang vitamins, eh. Ha? Humihina na, wala nang vitamins. Ang hina na si Taluloy, wala nang vitamins. Naubusan ng vitamins si Taluloy. Ang dami ng bulaklak ng mangga, oh. Kaya pala ang bango, mabango pala ang bulaklak ng mangga pagka mga ganyan pa lang, oh. Kaya pala nang alimuyak yung amoy niya, eh. Ano yan, oy? Puno na yan. Ah, lipat na kayo doon. May marking na yon. Hanggang saan ang buhos niyan?
Inano ko lang sa apat ng milyon.
Ah, sige, pwede na yan. Ayan, oh. Hmm. Andun yung ating mga kasama, oh. Ano, isilip-silip dito, eh. Sasako ng mga graba, eh. <laughs> Nagsasako ng graba. Isilip-silip, eh.
Kadami halos.
Nakulong yun dyan.
Ha?
Kulang.
Kulang talaga yan pag papunta doon sa loob o baba.
Abot na yan dyan. Silip-silipin nyo yung likod ha. Baka tumagos doon sa ano.
Kulang talaga yan.
Maganda. Okay.
Ang naman doon, kwarto.
Silip-silipin nyo ha. Baka mga kapitbahay yan. Kaya, kaya pala medyo mga bango-bango. Yan pala yung mga buo. Ano, dami. Kitang-kita talaga. Oh, dilaw na dilaw. Oh.
Sabi, bubuka.
Ano ng mangga eh.
Ang pangalan niya, no? Mabuka na.
Lagyan na songsong.
Ayan yung aming trabaho. Magmula Lunes yan. Mula Lunes hanggang ngayon, hanggang ngayon Biyernes.
Ngayon, isa.
Hanggang bukas pa yan. Puro buhos. Uh, job mix na tayo pero babawi tayo sa third floor kasi ano na yun, uh, ready mix na yun. Pangbuhos natin sa third floor. Hmm?
Yung timbaw.
Silip-silipin nyo ha. Likod. Tapos na tayo magporma. Ayan o, tapos na eh. Wala na, wala nang pupurmahan. Magbibiga na naman tayo bukas. Biga na naman yung ating unahin. Para makabuhos naman tayo sa ano, Marso. Sa ano natin, third floor. Buhusan na natin yan. Oh. Ayan na naman yung ating trabaho niyan. Islab na naman. Tirahin natin yung ating islab. Islab na naman yung ating babanatan yan.
Hindi ka ma... Oh, diba?